Ayan, hello, hello uli. Good morning, Filinvestors around the world. So ito muli ang inyong lingkod, VJ Double D, para sa ating DST number 60. Ang ating DST number 60 ay actually may connection to do sa DST number 59 eh. Di ba yun yung wag singit ng singit, no? Or buyo ng buyo ng wala sa timing. Ito naman yung wag sisingit ang sarili at ginigiit. O wag sisingit at sarili ay ginigiit. Kumbaga, wag masyadong pasok ng pasok, lalo pa yung may nagpe-present. Kasi syempre, it's very inappropriate and it's very unethical din na pag may nagpe-present, bigla kang papasok. Minsan may mga kasamahan tayong gano'n, alam naman natin na excited lang sila siguro and proud na sila na sila ay part of Filinvest. Pero minsan kasi parang alam mo yun, nasa kalagitnaan kayo ng presentation, ang ganda na ng pinag-uusapan nyo, pasok na pasok na dun sa budget, pasok na dun sa needs, pasok na dun sa authority, lahat nandun na, na-consider na lahat, no? Biglang may papasok na isa, no? Yung parang, ay ako po pala si ano, taga saan po kayo, sir? Taga, ano pala pa kayo, ganito, ganyan, no? Bigla na siyang parang na, no, na didefocus yung kliyente. So, advice ha, dun sa mga kasamahan din natin all over the world, pag may nagpe-present kasi, professional tayo dapat kasi itong binibenta natin is after nga ng eroplano o yung barko na binibenta, this is the highest form of selling na eh. One of the highest form of selling, house and lot nga eh, real estate and condo and whatever, basta real estate. Kaya let us be professional as possible. Hindi kasi ito yung palengke na pasok ka lang na pasok na, ay, ito maganda rin, bili rin kayo ng ganito. Kaya hindi siya ganun kasi mga Filinvestors. Alam natin excited tayo, pero dapat wag tayong sisingit at igigiit natin sarili natin. Pabayaan mo na yung nagpe-present. Huwag kang sisingit kasi maaaring hindi ka nakakatulong. Mamaya ka na magpakilala kung talagang gusto magpakilala at proud na proud ka. Siyempre, we are proud naman being Filinvestors. Pero hanggat maaari, wag. So ganito kasi nangyari, oh, may mood kasi na siniset ang nagpe-present sa isang client. Kasi diniagnose na niya maigi, na-interview niya na maigi yan, at alam niya na kung paano yung gagawin niyang ano, yung magandang presentation, kung emotional tong tao na to, kung visual tong isang taong to, kung smart itong tao na to, kung logic itong taong to, or kung whatever, no? So alam niya na kung paano yung pinakamagandang presentation. Katulad na lang pag ang nirecommend ay yun ang naaayon sa budget ng kliyente. So kunwari, no, na nag-interview na kayo, Cavite, okay sa kanya, no? Kasi malaking Cavite, marami ano, Bacoor, Imus, Gentry, Tanza, marami, Marigondon, everything, Tanza, going to Tagaytay, di ba? Silang, marami yan eh. Pero ito kasi, parang ginagawa ng presenter, since alam niya na yung money, authority, need, yung man nga, no? Inaano niya na, mina-mindset niya na yung kliyente niya na dito maganda, like sa Pine View. Kasi unang-una yung man, yung money, di ba? Yung una sa man, money, pasok dun sa budget niya, yun lang muna.
Di ba, no? Kung titignan mo siya. Kaya ay biglang may sumingit na Filinvestor, kasamahan din natin kunwari, no? Or isang excited lang naman na seller. Biglang siningit yung sarili na wala sa lugar. Kabayan, ako pala si Juancho. Narinig ko taga Cavite ka rin pala. Sa Bacoor ako nakatira. Maganda doon. May project tayo sa Bacoor. Maganda doon. Tama naman siya, meron doon tayong project. Pero ano ba yung project natin sa Bacoor? Princeton Heights, yan ay middle to high end. Eh alam na nga nung nagpe-present na ang kanyang budget ay pang-affordable sa ngayon muna. Eh binanatan ngayon nito, pinasok agad nito. Ako po pala si Juancho, taga Cavite po pala, taga dyan din ako. Ang ganda yung meron tayong project sa Bacoor. Wrong move! Wrong move ka agad. Spoiler alert nga niya, <laughs> sabi na. No? Kasi Juancho, sira ang diskarte na nagpe-present dahil hindi kaya ng budget ang binanggit na project nung sumingit. Kaya sabi ng presenter, pambira ito si Juancho. Oh, nag-isip-isip tuloy yung buyer. Kukuha na sana eh. Bigla tuloy na-divert. Oo nga, maganda sa Bacoor. Taga doon ka rin pala. Gusto ko talaga doon. Ayoko talaga doon sa sinasabi nito na Tanza eh. Iba, yung budget niya. Doon pa lang sira na, Juancho. <laughs> Huwag ka nang muna sumingit, Juancho. Di ba? Yun lang naman para sa atin, no? Through experience, nakikita natin yan. Paminsan din ay mag-aabot pa ng calling card. Yun pa, no? Very unethical talaga, no? Minsan yung parang dinala ng iba, kahit may nagdala ng iba, after ng seminar, nilalapitan pa, binigyan pa ng card. O kaya hiningi yung number, binigay yung number kasi yung sinabi niya, kabayan, may negosyo pala kayo dito sa Qatar, no? Ako rin kasi mahilig magnegosyo. Bigyan ko kayo ng calling card ko, sir, tawagan ko kayo. Meron tayong magandang ibang negosyo pa. Let's say, kunwari, restaurant o manpower o recruitment, kunwari, gano'n. Uy, kumikita ako dyan, sir, sa recruitment na yan kasi maganda komisyonan dyan. May kilala ko dito mga contact. Bigay ko number ko sa'yo, sir. O, kunin ko number mo. Hindi siya maganda. It's very unethical, mga Filinvestors. Huwag natin gagawin yun, lalo sa loob ng opisina ng Filinvest. Hindi natin sinasabing masama kayo magnegosyo ng iba, pero pag nasa loob naman ng Filinvest, sana lahat ng pinag-uusapan natin sa Filinvest office ay Filinvest. Huwag tayo magpapasok ng networking, huwag tayo magpapasok ng mga negosyo sa labas o any ways of other income kasi nga ang ating pinofocus dito, which is talaga naman, ito na ang pinakamagandang negosyo na walang puhunan at malaki ang kinikita at less effort pa dito sa real estate. Proven na yan, proven na yan. Hindi natin sinasabing pangit yung ibang negosyo na yan, pero proven na yun. Pero wag naman, di ba, magkaroon naman tayong delikadesa na pag nasa office tayo at lalo't may iba na nagdala, pwede mo nang batiin niya, pero wag mo naman bigyan ng card at parang dinadivert mo pa siya sa ibang klaseng negosyo. That's very bad. Di ba, no? Unethical yun, hindi maganda yun, lalo kung tayo ay medyo nasa posisyon na na maganda, wag natin gagawin yan. Hindi kasi siya maganda talaga. It reflects din sa sarili natin, ay ano to, hindi pala to solid Filinvest. Ang dami niya, para siyang sari-sari store, ang dami-dami niyang ino-offer, no? Hindi rin siya maganda eh. Mas maigi pa na ipakita na lang na warm ang welcome natin sa kanila At kwentuhan ng magagandang karanasan na natamo sa Filinvest, yung testimonial, uy, ay ako, nakapagpaupa na ako ngayon, ang ganda. Biro mo ako nung bumili ako ng ganito, ang ganda o ngayon, ang grabe, ang taas na value at ang daming development sa lugar. Welcome po sa Filinvest, kabayan. Salamat po sa inyong oras at pagpunta. Ako po ay katulad nyo rin na dating naanyayahan lang. Masaya po dito at talagang life-changing kasi po talaga kami ay minsan ay may mga salo-salo, actually araw-araw naman, may salo-salo at masaya kami dito para kami pamilya. Pwede naman kasing ganun ang welcome mo sa kanila. Huwag mo na kung ano-ano pa yung mga pinapasok mo sa kanilang negosyo kasi parang sariling ano mo lang, intention yung gusto mo talagang ano, no? May agenda ka kasi. Hindi maganda yung ganun. Let's keep it a practice. Let's make it as professional as possible pag nandito tayo sa opisina. Hindi naman ito, yes, bahay natin to, masaya tayo dito, pero pagdating sa kliyente, huwag na natin silang guluhin pa ang isip. Dahil ang pinunta nila dito ay mag-invest ng bahay man yan, lupa man yan, negosyo man yan na real estate, at wala nang iba. Kaya wag na naman natin dito yung i-discuss. Maraming maraming salamat po. Ito muli ang inyong lingkod, BJ Double D, para sa mga tips na naman, ang DST number 60. Huwag sisingit ang sarili at ginigiit kasi hindi siya maganda. Okay? Salamat po. See you soon.